Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog na pag-uusapan po natin ang mga paraan para before 1 month ay bumalik na ang lalaki sa iyo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang paraan, mga ka-inspired, para bago mag-isang buwan ay bumalik ang lalaki sa iyo is, sa loob ng isang buwan, piliin mong hindi magpakatanga. Yan ang unang sikreto kay inspired upang ang lalaki, bago mag-isang buwan, ay talaga namang maaari pa rin bumalik sa iyo. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit maraming hindi nagkakatuluyan at maraming hindi na binabalikan at maraming talaga namang ka-inspired hindi na talaga nagkakaayos, sapagkat sa mga unang pagkakataon ng komplikasyon ng inyong pag-aaway sa inyong relasyon ay puro mali na ang nagagawa mo ng isang babae. Hindi ba't palagi ko sinasabi sa inyo na kapag ka ang lalaki talaga namang lubos na ang pananakit sa iyo o sobra na ang talaga namang dinaranas mo sa kanyang kalungkutan dahil sa mga kalokohang ginagawa niya, dapat hindi mo siya habulin at di ka laging sobrang magpakarupok at magpakamartir. Pero ang ginagawa ng karamihan sa inyo ay kabaliktaran. Dahilan kung bakit kahit na umabot na ng isang buwan o higit sa isang buwan ay hindi na bumalik ang lalaki sa iyo, sapagkat tuluyang nawala ang interes at ang attraction niya sa iyo. Dahilan kung bakit nawalan ka ng halaga sa kanya. Kaya naman agapan mo. Sa umpisa pa lang talaga mang isipin mo na dapat di ka magpakatanga upang magkaroon ng pag-asa bago mag-isang buwan bumalik siya sa'yo. Kaya inspired, paano mangyayari yon? Na bago mag-isang buwan may pag-asang bumalik ang lalaki sa akin at magkaayos kami. Kaya nga sa umpisa pa lang, huwag mo siyang habulin at biglang hindi ka magparamdam sa kanya, lalo na pag siya ang gumawa ng kalokohan sa'yo. Eh sabihin naman ng iba, ka-inspired, paano yun ako nagkamali? Kung ikaw ang nagkamali, natural dapat humingi ka ng tawad sa kanya at mag-effort ka kahit papaano. Pero wag naman sa sukdulan na naghahabol ka na ng todo-todo. Ganyan yan ka-inspire sa mga sikreto ay talaga namang magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. At bigyan mo siya ng pagkakataong makapag-isip-isip. Imbis na mangulit ka, imbis na panay chat mo, imbis na panay call mo, imbis na panay punta mo sa bahay nila, panay kulit mo sa kanya, panay habol mo, eh tigil mo yan upang bago mag-isang buwan ay magkaayos kayo. Huwag mong hayaang bumaba ng bumaba ng bumaba ang value mo sa kanya sa pagdaan ng mga araw dahil sa mga ginagawa mong mali o sa mga mali mong diskarte. Ka-inspired sa mga sikreto.
Sa loob ng isang buwan, talagang mas piliin mo huwag magpakatanga upang lalaki ay maisip ka, mamiss ka, makita niya ang value mo at hanapin ka niya, magkaayos kayo ka-inspire. Pangalawang paraan, mga ka-inspired, para bago mag-isang buwan ay bumalik ang sinalakis, huwag mo nang kausapin ang mga kaibigan nyo. Yung pangalawa, ka-inspired. Dahil mga ka-inspired, sa loob ng isang buwan, habang di pa kayo nagkakaayos, habang di pa siya bumabalik at di pa nagiging maayos ang lahat sa inyo, ay iwas-iwasan nyo muna at talaga namang hanggat maaari, huwag mo nang imarites o sabihin na imarites o kausapin ng mga kaibigan nyo tungkol sa nangyayari sa inyo. Lalo kasi mga ka-inspired, maraming ano yan, factor yan eh. Maraming impact yan. Yung iba nag-i-evil eye kasi ayaw kayo magkatuluyan. Yung iba naman naninira, nagdadagdag ng kwento. Yung iba naman pinagkatiwalaan mo pero sinabi sa iba, mas lalong di kayo nagkaayos dahil nadagdagan yung kwento. Sabi nga nila, di ba? May tenga ang lupa, may pakpak ang balita. Diba? Kaya ingat-ingatan nyo yan. Huwag muna kayo makipagkismisan dyan sa mga tropa nyo, kaibigan o barkada nyo. Kahit sa best friend nyo pa, maging tahimik ka na lang upang bukod sa napapaisip sila tungkol sa inyo, ay talagang mas lalong napapaisip sa'yo ang lalaking mahal mo at sa katagalan ka inspired. Siya na mismo ang maghahanap ng paraan upang madiscover ang totoo tungkol sa'yo. Kung bakit ang tahimik mo, kung bakit di ka naghahabol sa kanya. Sa isang mga paraan ka-inspired upang lalaki, bago mag-isang buwan ay bumalik sa'yo, ka-inspired. Pangatlong paraan at sikreto ka-inspired upang lalaki, bago mag-isang buwan ay bumalik sa'yo is maging consistent sa no contact rule. Yan pangatlong sikreto at paraan ka-inspired upang lalaki ay tiyak na talaga namang higit sa 80 o 90% ay babalik at magkakaayos kayo. Alam niyo mga ka-inspired, palagi ko sinasabi sa inyo at sa maraming pagkakataon at sa maraming panahon na ang no contact rule ay makapangyarihang bagay patungkol sa pag-ibig at relasyon. Alam niyo mga ka-inspired, totoo ang kasabihan na makikita mo ang halaga, mararamdaman mo ang halaga ng isang tao pag ito ay wala sa tabi mo at di mo nakikita. Hindi nararadar ng sense mo. Talaga namang ka-inspired ang pagka naging consistent ka sa no contact rule na lalaki ay maaaring bumaba ang pride sa'yo sapagkat ikaw ay kusang papasok sa alaala niya. Lalo na pag hindi ka nangungulit at naghahabol sa kanya. Sa isang mga paraan ka-inspired, kaya maging matiisin ka. Maging talaga mang maging matatag ka at maging disiplinado ka sa sarili mo. Hindi yung pinapairal mo lagi ang damdamin mo at ang karupukan mo. Yung karupukan mo na yan ang magdadala sa'yo sa kabiguan. Kaya dapat sa pag-ibig, bago ka pumasok dyan o hanggang ngayon, ay nagpapakatatag ka. Nagiging matapang ka sa mga sitwasyong ganyan, lalo na pag inaabuso ka na, upang makita nila ang value mo. Mag no contact rule ka sa tamang panahon at pagkakataon. At gawin mo yan hanggang sa dumating ang pagkakataong siya ay bumalik sa'yo. Tiyak bago mag-isang buwan magpaparamdam yan sa'yo.
Sapagkat ka-inspired ang pagiging consistent sa no contact rule ay talaga namang palakas ng palakas ng palakas sa bawat araw na hindi ka nagpaparamdam sa kanya. Na hindi mo siya kinukulit sa bawat araw, lalong lalakas ang pag-ibig niya sa'yo. Muling babalik ang interest niya sa'yo sapagkat kahit siya maguguluhan sa kanyang sarili, bakit naaalala ka niya? Muling babalik ang attraction sa kanya tungkol sa'yo sapagkat siya mismo magtataka kung bakit palagi kang pumapasok sa utak niya. Kahit nagalit siya sa'yo, mataas ang pride niya, may nagawa ka rin pagkakamali, kahit nagtampo, nagdamdam sa'yo, ka-inspired mananaig ang pag-ibig lalo na kapag ito ay lagi niyang nararamdaman sapagkat wala kang paramdam sa kanya dahil naging consistent ka sa no contact rule, kaya isa sa paraan upang bago mag-isang buwan ay maaaring muli siyang magparamdam at kumausap sa iyo dahil doon maaaring magkaroon ng pagkakataon ng inyong relasyon upang magsimulang muli, ka-inspired. Pangapat na paraan, mga ka-inspired, para bago mag-isang buwan ay bumalik ang lalaki sa iyo is ihinto mo na ang pagmamakaawa sa kanya. Pang-apat, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit kahit umabot pa ng isang buwan, 2 o 3 buwan, kahit pa humaba pa ang panahon, di na bumalik sa'yo, tiniis ka na, pinabayaan ka na, tuluyan ka nang ipinagpalit sa iba at kinalimutan ka na. Sapagkat ka-inspired, ikaw mismo ang nagpababa ng halaga mo sa sarili mo. Hindi mo narespeto ang sarili mo at ikaw mismo ang may kasalanan kung bakit siya ay tuluyang lumayo sa'yo sapagkat nawalan siya ng galang sa'yo. Ikaw mismo wala kang galang sa sarili mo. Habol ka ng habol, di mo siya binigyan ng pagkakataong makapag-isip man lang. Masyado ka nagpapadala sa emosyon mo. Hindi mo ginagamit ang pag-iisip mo. Alam niyo mga ka-inspired, bababa ang halaga mo sa isang tao pag ikaw ay habol ng habol sa kanya. At ikaw ay laging nagmamakaawa sa kanya. Paano niya makikita ang tunay mong halaga kung ikaw mismo di mo pinapahalagahan ang sarili mo? Ka-inspired. Sa mga paraan, itigil mo, ihinto mo na bigla ngayon ang pagmamakaawa mo sa kanya. Upang bago mag-isang buwan, ay talaga namang ka-inspired makaramdam pa rin siya ng tunay ka-inspired na awa at pag-ibig sa'yo. Hindi lang basta awa, kundi tunay na pag-ibig sa'yo. Sapagkat kung magmamakaawa ka araw-araw at magmumukha kang tanga dahil ganyan ka, ginagawa mong lahat para lang bumalik siya, ginagawa mong lahat para replyan ka na at mag-message sa'yo, ka-inspired. Ang lalaki ay lalaki. Ayaw namin ng ganyan. Tandaan mo, pag ang lalaki umayaw, hayaan mo muna. Dahil kapag ang lalaki umayaw, seryoso yan. Ang babae, real talk, pwede pang mabole. Ang babae, real talk, pwede pang lumambot ang puso. Babae, pero pag lalaki umayaw, pag ang lalaki nagsawa, pag ang lalaki nagdesisyon, mahihirapan kang ibalik yan. Kaya itigil mo yan na paghahabol mo upang siya ay magkaroon pa rin ng pag-asang bumalik sa'yo. Dahil kung ang lalaki ay nagdesisyon na ayaw niya na, At na talaga mang ayaw niya nang bumalik sa'yo, tapos naghahabol ka pa, eh di mas lalo. Pero kung hahayaan mo muna siya, ititigil mo yung pagmamakaawa sa kanya. Kaya yung na lalaki ay tao pa rin naman, may puso pa rin naman. Kahit gaano pa kami katigas, kung ikaw naman ay palagi naming naaalala, to the point na namimiss ka na niya, nakakaramdam pa rin siya sa puso niya ng pag-ibig sa'yo. At yung pag-ibig na yon, kahit gaano pa kaliit, ay maaaring lumaki sa bawat araw na hindi ka nagmamakaawa at naghahabol sa kanya. Sabihin natin may mali ka, may kasalanan ka. Pero humingi ka ng tawad, pero huwag ka maghabol sa kanya. At least ginawa mo yung part mo na humingi ka ng tawad. Pero huwag mo nang masyadong ibaba ang pride at talagang value mo. Ka-inspired sa mga sikreto upang lalaki. Bago mag-isang buwan ay maaaring kausapin ka muli at magkaayos kayo. At talaga namang ka-inspired muling bumalik ang pag-ibig at pagtingin niya sa'yo. Dahil pinakita mo sa kanya na may natitira ka pa rin pagpapahalaga sa sarili mo at hindi ka puro pagmamakaawa lang sa kanya, ka-inspired. Panlimang paraan mga ka-inspired para bago mag-isang buwan ay maaaring bumalik pa rin sa iyo ang sinalakis. Bigyan ng panahon ng sarili. Yung panlima, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung bibigyan mo ng panahon ang sarili mo, ay tiyak maaaring bumalik ang halaga mo para sa lalaki sapagkat ikaw mismo ang magbabalik ng halaga mo sa sarili mo. Pero kung wala kang gagawin kundi magbigay ng panahon para lang mag-isip ng paraan para siya ay kulitin at bumalik sa iyo, eh para ka nagsasayang at sumusuntok sa hangin. Alam niyo mga ka-inspired, nagsasayang ka ng panahon sa ganyan. Huwag mong ubusin ang panahon mo sa paghahabol at pagmamakaawa. Huwag mong ubusin ang panahon mo ka-inspired sa walang humpay na pagsisend ng message sa kanya. Panay call, di ka naman sinasagot, di ka naman nare-replyan. Huwag mong ubusin ang panahon ka-inspired sa paghihintay mo sa labas ng kumpanya nila, sa paglabas, pag-out niya sa trabaho niya. Huwag mong ubusin ang panahon mo ka-inspired sa talaga namang pakikipag-usap sa mga kamag-anak at kaibigan niya para lang suyuin siya. Sapagkat ang lalaki ay mas lalong bababa ang tingin sa iyo. Dahilan kung bakit kahit lumagpas pa ng isang buwan, hindi siya babalik sa iyo. Pero kung bibigyang halaga mo at panahon ng sarili mo at magsa-self-improve ka, magpapaganda, mag-aayos, alagaan mo kalusugan mo, talagang mga ayusin mo ang sarili mo. Pag nakita niya ka-inspired na hindi mo na siya masyadong binibigyan pa ng panahon, at kapag nakita niya na mas binibigyan mo na ngayon ng panahon ng sarili mo, maaring bumalik ang paggalang at respeto niya sa'yo. At lagi niyong tatandaan, kapag kaya kang respetuhin ng isang tao o meron siyang respeto sa'yo, kaya kanyang mahalin. Huwag mong hahayaang mawala ang respeto niya sa'yo, sapagkat kapag ang isang tao hindi ka kayang respetuhin, tandaan mo hindi ka na rin niya kayang mahalin pa. Respetuhin nga, hindi niya kaya eh.
Mahalin pa. Kaya sa mga paraan o goal ay kailangan bumalik ang respeto sa iyo ng lalaki, ng partner mo. Bumalik ang respeto at paggalang niya sa iyo. Dahil doon magkakaroon ng pag-asang mahalin ka niya muli at bumalik sa iyo. Sa isang mga sikreto at paraan na pwede mong gawin sa mga ganyang sitwasyon na pinagdadaanan nyo. Piliin mong bigyan ng panahon ng sarili mo imbis maghabol at mangulit sa kanya. Upang lalaki bago mag-isang buwan o kahit pa saktong isang buwan ay bumalik sa iyo. Magkaayos kayo, ka-inspire. Pang-anim na paraan, mga ka-inspired, para bago mag-isang buwan ay maaari pa rin bumalik sa iyo ang sinalakis. 2 times a week, mag-post ka sa social media ng maganda at sexy ng picture mo. Yung pang-anim, ka-inspired. 2 beses sa isang linggo, maaari kang mag-post sa social media. Saan man yan. Saan mang social media platform yan. Hindi na ako magbabanggit dito pero alam niyo na yan. Kahit saan. Diba? 2 times a week or kahit isang beses lang, isang beses ang linggo, okay na yon. Mag-post ka, mag-my day ka, o video man yan, o picture man yan. Diba? Dapat yung mga ipopost mo, picture man yan o video man yan, dapat sexy or maganda. Dapat yung kaakit-akit ka. Alam nyo kasi mga expert, lagi ko naman sinasabi sa inyo, ini-stalk ka niyan. Kahit nag-no contact rule ka sa kanya at siya din, hindi nagpaparamdam sa'yo kahit pa matindi ang pinagawayan nyo. Kahit nagtampuhan kayo, kahit matagal na o ilang araw na kayo hindi nagpapansin o nagkakausap, ini-stalk ka niyan tulad ng ginagawa mo sa kanya. Tulad ng ginagawa mo sa kanya. Sapagkat ka-inspired hindi naman kagad nawawala ang pagtingin at pag-ibig. Oo, ang galit andyan. Pero paglipas ng ilang oras o isang araw, mababawasan ang galit at mananaig pa rin kahit papaano ang pag-ibig na natira. Dahilan kung bakit magkakaroon pa rin ng kuryosidad at pakialam. Dahil doon ang sa mga paraan ay mang-stalk upang malaman ang sitwasyon mo. Ka-inspired, kaya dapat yung mga pinopost mo ay maayos-ayos naman. Tulad ng medyo nagpa-sexy ka, maayos yung suot mo, masaya ka, maganda ka, nagka-makeup ka, maganda yung kuha ng cellphone mo o camera. Kahit saan man yan, my day o post sa newsfeed o kung saan man, ka-inspired sa Instagram, sa TikTok, o saan man sa YouTube, sa Facebook, dapat ayusin mo. 2 times a week o kahit isang beses man lang. Upang pag in-stalk ka niya, ay muling bumalik ang halaga mo at maaari pa rin siyang magsisi at maaaring mamiss ka niya at magsisit manghinayang siya at bago mag-isang buwan kausapin ka niya at magkaayos kayo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao. At sa mga hindi pa po na-subscribe, ay mas click nyo po yung subscribe and click nyo na po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook, ay yung profile picture ko at pakichat ako sa Facebook or Messenger. Ako po mismo ang magre-reply sa problema ninyo na sinend sa akin. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!